Ayun mga gawiks, no, ang ating walong piraso na sili nating nai-transplant dyan o naipunla sa cup noodles. Ngayon mga gawiks ay ating ilipat na dito, no. Yan, ito sa hanging style, no. Dito natin ilusot sa butas na yan para ito ay nakasabit sa itaas sa ere, nakalaylay sa ere mga gawiks. At dyan nga natin nilagay mga gawiks, no. Yan, dyan natin isabit. Ngayon ay ating ililipat na yung mga yan dito sa ating plastic galon. So yan na mga gawiks. At dito may lupa tayo dito mga gawiks na pwedeng magamit. Hinanda na natin, no. So isa-isahin natin yan ngayon. So ang gagawin natin mga gawiks ay lagyan muna natin ng kunting yan, kunting lupa dito mga gawiks, no. Ay bago yun ay ilagay muna natin to. Yan. So ganito lang mga gawiks ang paglipat niya, no. Ipasok natin sa loob itong ating sili. Yan. So hilain natin doon mga gawiks. Hilain natin, no. Ayan. So matapos mapasok dyan, lagyan natin ng lupa. Yan, may mga ugat dito mga gawiks. So ayan na. Nalagyan na natin ng lupa at ating diligan yan. Isabit natin doon mga gawiks pagka okay na, no. Naka-ready na ang kanyang tali. So ayan. So tama lang to mga gawiks. Dagdagan na lang natin to ng lupa, no. So ngayon itong tali ay isabit natin doon sa taas mga gawiks, no. Yung pinakita ko dyan. Yan. So isabit ko muna itong una nating nagawa mga gawiks. So ayan na nga mga gawiks, no. Natapos natin yung una. Yan. So dito siya ngayon mga gawiks. Apat yan sila muna ang ating ilagay, you know, apat dito. Ayan, apat yan. So yan, ipagpatuloy pa natin yung tatlo. Ayan pa yung tatlo natin na yan, plastic galon. So may tatlo pa tayo ngayon mga gawiks na ating i-transplant. So ganun pa rin ang ating procedure, no. Yan, alisin lang natin dito sa kanyang cup noodles, no. So ayan yung ugat niya mga gawiks. At siyempre pasok natin doon, hugutin natin. So ayan. So lagyan natin ng lupa.
So dalawa na lang mga gawiks. Ito ay itali na rin natin doon sa taas. Yan. So natapos na natin yung dalawa. Ito na yung pangatlo mga gawiks. At yan ay tapusin natin hanggang sa makaapat tayo. So tapos na tayo dito ngayon mga gawiks, no, yung apat na sili na ating itinanim nga dyan sa, ayan, hanging style. So yan na ang ating antayin mga gawiks at alagaan natin yan. So yan ang ating mga tanim-tanim dito sa mga kung anong paraan ang ating ginagawa. So yun lang. Update natin yan. Ayun mga gawiks, ang masayang morning sa lahat dyan, no? Update ko lang yung ating tanim na sili sa hanging style, no? Ayan. So may mga bunga na yan mga gawiks. At may mga bulaklak pa na kasalukuyan ngayon. Ayan. Ayan yung bunga, no? Ayan. Yan ang bunga niya. So yan yung ating aantayin na magiging color red. Ibig sabihin ay maka-harvest na tayo ng hinog. So yan. So yan ay may karagdagan pa mga gawiks, no, na ating inaalagaan. So yan, mga bulaklak. So yan yung ating aantayin na makapagpitas tayo ng hinog na sili. Panglagay natin sa ating sausawan at gagawa tayo ng ating sausawan din sa buti. So yan lang mga gawiks, no. Update update ko lang to hanggang sa tayo ay makapag-harvest na ng hinog. Yan. Ayun mga gawiks, update natin yung ating sili, no, sa hanging style. Ayan mga gawiks, tayo ay mayroong isang pirasong nakitang hinog na, no. Ayan. So yan ay may mga bunga pa at may bulaklak, no. Ayan ang ating style. Marami na siyang bunga. Ayan, ito. Antayin natin na mahinog ang mga yan mga gawiks at may isa na nga tayong nakita dito, no. So ayan yung ating style sa ating pagtatanim ng ating sili. So update update lang natin to mga gawiks kung maparami, maparami ang bunga at makikita natin yung mga pula-pula dito na kung mahinog ang mga bunga niyan. So ayan. Wow. So yan ay ating inaalagaan dito. Isa sa mga tanim natin na sili. So yan, update lang natin to mga gawiks, no.
Ayun mga gawiks, update natin ulit yung ating bunga ng sili, no. Ayan. Ngayon ay nagkulay red na. At yung dito mga gawiks, mukhang napansin natin, mga red na rin, tatlong piraso. At marami pang bunga. Ayan yung ating sili, nasa ere. Ayan. Wow. So dito sa baba mga gawiks, ayan, mapansin natin, mayroon tayong sili dito <laughs> nalaglag. Sayang. Ayan oh. Sayang to mga gawiks. Nalaglag yung sili natin. So ayan, update lang natin to. At ito mga gawiks, pwede na nating ma-harvest to. Yung mga pula na yan kasi malalaglag lang din yan. So ayan, lagay lang muna natin dito, no. Ang ano na to, nalaglag. Yan, mukhang mayroong nag-interest na ibon kagabi. So yan. So ito yung insekto sa sili mga gawiks, no, na kailangan natin alagaan na ma-control. Ayan. So yan, no. Yun, no. Yan. Ito yung nakakasira sa tanim, sa dahon ng sili. Marami to. Yan. Ayan, no. So yan yung aking nililinis lagi dito mga gawiks. Binabrasan ko to. Yan, toothbrush, binabrasan ko ang mga ito. So yun lang, update natin yan, yung ating mga sili na yan. Ayun mga gawiks, ang masayang morning sa lahat dyan, no. Ang ating gagawin ngayon mga gawiks ay update natin yung tanim natin na sili, no. At mayroon tayo na naman ulit na pipitasin na bunga sapagkat sayang naman yung hinog na hindi natin mapitas dito. So ayan yung ating hanging sa ere na ating tanim na sili. Ayan. So namulaklak pa tong isa mga gawiks dito, no. Namulaklak pa yan. So yung pangalawa, ayan, ang pangalawa mga gawiks ay napitas na yung bunga, yung hinog, ayan, napitas na. Napitas na to. So dito, ayan, napitas na rin dito. Yan. Ito yung bunga niya mga gawiks. Ayan. Ang bunga niya, no. So dito tayo mga gawiks, mga apat na piraso na pipitasin natin ngayon. Ito, ayan, makapitas na tayo, no. Yan, pitasin natin to.
Harvest tayo sa bunga. Hindi sabay-sabay kasi lahat mga gawiks, kaya ang napitas natin dito kapag ka hinog na, pwede na nating unti-untiin, no. So marami na tong napitas mga gawiks. Dito marami na. So ito ngayon yung ating pitasin, no, apat na piraso. So ayan. So marami na tong mga napitas dito. Ayan. Mga napitas, dalawa dito, no. Tapos dito sa sanga na to, ayan. Sa ayan yung tatlong pirasong bunga dyan, at dito may dalawa, so lima, anim. So itong pangatlo mga gawiks, ayan yung pangatlo, medyo marami siyang bunga ngayon. Yan, ang ating napitas ay apat. So dito yan, namulaklak pa ang ating sili na yan. Ganon din dito, namumulaklak pa lang. Ayan. Wala pa tayo ditong sili na napitas mga gawiks, no, dahil ito ay namumulaklak pa lang. Ayan. Ayan. So ito ay lagi lang naman nating dinidiligan araw-araw. So yun lang mga gawiks, ang ating kinuha ay yung hinog para hindi masayang, no. So dito naman mga gawiks ay minsan mapapansin ko yung iba nating kasama dito, mapapansin ko may mga napitas na. <laughs> Sila ay hindi natin alam, hindi nagpapaalam. Yung ating mga kasama dito ay namimitas din. Kaya yung iba dyan na napitas ay hindi ko pitas yan, kundi pitas ng iba. Sila yung pag-oras ng break time sa lunch, may nakakaalam dito. Sila ay kumukuha pag kailangan nila ng sili. So yun lang mga gawiks, update ko lang ang aking tanim na hanging sili dito, no. So ganun lang, kaya kapag walang garden, sa plastic bottle, itali lang sa ere, pwede nang alagaan para makaharvest ng tanim. So ito yung perwisyo sa tanim ng sili mga gawiks, yung aphids kung tatawagin, ayan. Yan, mga piste. Ayan, oh, ang dami. Ito, ayan, oh. Yan yung piste sa dahon ng sili dito mga gawiks, no, kahit saan naman. Ayan. So yun lang, update ko lang tong tanim kong sili hanggang sa pag-harvest ulit. Dahil sa marami pa naman ditong harvestin, ayan, mga nakalaylay na yung sanga na yan, ito lang ang marami. At siyempre dito ay mga namulaklak pa lang, ayan. So Yan mga gawiks, ating makikita na nagbunga na yung ating tinanim na sili. Nakatanim lang yan mga gawiks sa bakanting plastic na balde mga gawiks. At hinog na nga mga gawiks yung mga bunga niya. Makikita natin mga pulang-pula na sila mga gawiks. So pwede na natin yan makinabangan mga, mga gawiks. Kaya tayo nag-interest na magtanim nito mga gawiks dahil sa mahal ang sili ngayon. So hindi lang yan mga gawiks, at mayroon pa tayo ditong ibang mga sili na itinanim mga gawiks. So antayin natin ang kanyang pagbubunga nito mga gawiks. Bali walong balde yan mga gawiks.